Kape-kape muna tayo sa aming munting bahay. Hoy, kayo dalawa dyan para <laughs> yung ano. Ano, bulok. Hmm. Pausok si madam. Teka muna eh. Tingnan natin mga idol, ang laki ng bunga ng ating kalamansi. Nakatubo talaga siya. Nang. Oh, ayun oh. Hindi na ako nakaikot pa dun eh. Kasi
Ang dami uwak dito ah. Oh, eh meron ahas din dyan.
ayun.
Okay lang yan kasi may ahas na sa ano eh. Sa tuyo.
Yan mga idol, isa pang natumba. Kunin na natin yung bunga. Alanganin. Alanganin pa sana oh. Kaso natumba na. Ayan oh. Pero meron na oh. Pa ano, dilaw na. May dilaw na siya. Ayan. Dalawang, dalawang buwig ang makukuha natin. Ayan na.
Laglaga na.
Naglaga na siya. Mas malala doon sa isa namin. Ayun yung isa. Mga pinya niya, oh, pahinog na. Ayun, hinog. Hmm. Ito, mahinog na yung pinya niya pa. O, isa ay wala na isa. Wala na. Balik na sa ano. Ito, tingnan natin. Ay, ito.
Ito. Ah, shhh. Ayan. Ito, pwede na to. Tatlo. Ito, pwede pa to.
Pag yung yero niya sa ano?
Apat. May na siya. Lima. Natin dito kami mahinog pa. Tabi, tabi. Anak ko, wala na. Hmm. Tabi. Ayan, galing. Ito, mahinog. Ayan, hinog. Ayun. Diba? Tanggalan natin mamaya ng puso yan at ating gugulayin. Ang dami din ng bunga ng ano dito natin, kape. Guys, oh. Hmm. Hindi sabay-sabay kasi nagbunga eh. Yan, maliliit yung iba, oh. Yan, yung iba, oh. Maliliit pa. Sa kabila, marami din ang bunga. Ah. Ayan, oh. Ang lalaki ng bunga niya. Marami kasi dito sa ano namin na to, kape. Ano. Ayun ang mga bunga. Itong isa walang bunga, oh. Itong isa din wala. May bunga ang ating magic fruit. Ayan, oh. Ayan. Kunin na natin. Tingnan natin meron sa baba. Hindi kinaya. Ay, meron pa. Ayan. Lalaki ng bunga niya, oh. Ayan. Sa kabila, sigurado maraming bunga din yun. Tingnan natin baka meron pa.